Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chino Rodriguez from Masagri Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon, natatugan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of June 2024 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng Spirit Guides ang ating masasagap for today's video? Kano man kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Pero because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Virgo. So let's see, tuklasin at alamin natin ano ang pasabog sa'yo ngayong buwan na to, no? Ano kayang mahagilap sa atin ng iyong mga baraha? Angel Spirit, please give me information for the sign of Virgo signs. So there is the King of Pentacles. So there's a secure, no? Maging secure ka or kumbaga, higpitan mo ang seguridad, no, ng iyong finances. Okay. Additional messages. And because there's the Lovers. The other, okay, there's a love life involved, no? At may mga bagay dito na maaaring magkaroon ka ng bagong pag-ibig if you're single. Pagdating sa mag-asawa or sa ating magjowa, magpartner, maaaring magkakaroon kayo ng kumbaga, time to each other or something, reconciliation. The Sun card is here, nagre-represent na with a positive outcome. Magiging maganda ng kalalabasan ng inyong eksena. There's a Ten of Pentacles with the long-term success and long-term investment. So, maaaring magkakaroon ka ng pangmatagalang eksena. Love life, career, finances. It's a good part, guys, ha? And of course, there's the Fool cards for leap of faith. No, there's a process and progress. No, there's a step by step. Sinasabi sa'yo dito, dahil sa pananalig mo at pananampalataya mo at pagtitiwala mo, pagkakalooban ka ng pangmatagalang eksena sa lahat ng aspeto. Ang ganda, ha? And because there's an Ace of Wands for a new beginning. So, babaguhin na at magkakaroon ka na ng bagong simula. Magkakaroon ka ng mga plano, pangarap, at goals mo, no? Kung ano yung mga bagay na gusto mong gawin. So there's the King of Pentacles that represent the Knight of Swords. So there's a success driven. No, magsasuccess ka at the end of the time. So may mga bagay dito na maisa sa katuparan mo na.
The Lovers represent the Wheel of Fortune. Talaga nakatadhana talaga kayong dalawa sa isa't isa. May mga bagay na inilaan talaga, may mga pinagtagpo, pinaghiwalay at muling pinagtagpo. At may mga bagay na pinagtagpo with unexpected moment. No? This is the Wheel of Fortune that a fated life, destiny life, and soul life. So, sinasabi dito na maaring, kumbaga, nakatadhana at nakalaan talaga kayo sa isa't isa. The Sun card represent the Emperor. No? This is the mature enough and being grounded. Kaya kailangan maging mature ka sa mga decision or gagawin mo action. There's the Sun card na liliwanagin at maglilinaw sa'yo. No? So let's see what is the Ten of Pentacles. Represent what? So there's the Five of Cups. So something guilt or regret, disappointment, no? Kumbaga may mga bagay or failure ka man na nangyari sa from the past, it's kumbaga rebuilding, no? Parang ito yung magdadaan sa'yo na parang tuparin lalo yung mga pangarap mo. Sa hindi sa nadapa ka na, no? At dito ay babangon kang muli at magdadala sa'yo ng pangmatagalang eksena. The Fool card represent the Ace of Cups. So, talagang sinubok ang pananampalataya at tiwala niyo pagdating sa love life. No, pagdating sa pag-ibig, yung parang nilaro ka, pinaglaruan ka, iniwan ka, ginangster ka. Eventually, babalik siya with unexpected moment, guys. Kumbaga, something na magpapatunay sa'yo na talagang nakalaan talaga kayo sa isa't isa. And because there's a Page of Cups with an intuition. So, may mga bagay dito na kumbaga dapat mapakinggan ng inner voice mo and there's a something information na bibigyan ka ng bagong simula at bagong pag-asa at bagong mga plano. So let's see what is the King of Pentacles and the Knight of Swords. Represent the Knight of Swords. So there's an anxiety and sleepless night. So kailangan na kumbaga palayain mo yung sarili mo sa kaisipang alam mong hindi mo kontrolado, no? Kumbaga, nandun tayo sa seguridad, pero huwag ka masyadong mag-focus or huwag ka masyadong, kumbaga, maging greedy dun sa bagay na yon, no? The more kasi na gusto mo yung bagay na yun, the more na parang gustong-gusto mo makuha yun, hindi mo yung makukuha. Dahil, kumbaga, maraming pagsubok or maraming mga pagkakataon na isusubukin ka muna bago mo makuha yung bagay na yon, no? Hanggang sa, parang sinusubukan ang lakas ng loob, ang tiwala sa sarili, kumbaga ganon. Maraming susubok sa'yo sa lahat ng eksena dito. The Lovers and of course the Wheel of Fortune, this is the Hermit card. Oh my God, there's a soul ties. So maaaring talagang pinaglaanan at talagang pinagtagpo at tinadhana kayo sa isa't isa, ganon. Kumbaga marami man kayo pinagdaanan with a karmic relationship, guys. So, some of you, kumbaga naghiwalay dahil sa pamilya, dahil sa kaibigan, dahil sa pera, dahil sa sarili, no? Parang ganon. Kumbaga, hinubog ka sa lahat ng eksena dito na, kumbaga, nandun ka sa mahal na mahal mo siya at the same time, kumbaga, nandun ka sa kumakapit ka, pero eventually, parang bumitaw siya. Eventually, babalik ulit siya. So, parang ganon. Parang like, there's a something a karmic relationship, no? Maraming struggles, failures, obstacles na pinagdaanan yung dalawa. So, the Sun card and the Emperor represent the Ten of Wands. So, something burden. Talagang, di ba, napakahirap na mga pinagdaanan mo dito na doon ka hinubog ng maturity eh, no? Dinagdagan ng knowledge mo, dinagdagan ng experiences mo, talagang hinubog ka bilang parang lumakas at maging matibay na isang tao, no? Ang galing. Parang there is something na paghulma, no? Hinulma ka ganun sa ganong eksena. There's a Ten of Pentacles and of course the Five of Cups, so there's the Devil. Okay, kumbaga nandun tayo sa long term success and long term investment. Pero kumbaga nagkaroon ng something failure and rejections or something na pagkawala that because of the devil, tukso, no? May mga tukso or may mga brainwash ditong nagbibigay ng negatibo, no? Kailangan mong pakawalan to at kailangan mo makaalis dito. It's either blockages, black magic involved either, or something toxicities or negativities or tukso. So let's see what is additional messages for the Fool card and the Ace of Cups. So there's a Knight of Wands by resilience. So kailangan pagdating sa love life, no, hindi ka na, kumbaga, public. No, low-key, low-key muna. Kailangan tahimik-tahimik muna, ha? So let's see what is the Ace of Wands and the Page of Cups. So represent that Three of Wands. So waiting for a soul, waiting for a ship. Na may mga bagay na kailangan mong hintayin. May mga bagay na kailangan mong pag-isipan. And then of course, mapasukan ka ng mga bagong ideas, no, and opportunities, no? There's a King, Page of Cups na makinig ka sa intuition mo. The Three of Wands is a waiting for a soul, waiting for a ship. May trouble dito, guys. And there's a justice. Don't you worry, karma is waving. And the Star card is here for hope, miracles, and happiness. Wow! Galing, no? Talagang inilaan talaga to sa'yo pang baraha na to para i-represent na ay may karma na akakibat. Lahat ng mga kagagawan, kahibangan ng mga tao sa paligid mo, no? May mga tao mang pilit kayong pinaglayo, no? At tadhana na ang magdadala sa inyo ng pagtatagpo at muling pagbabalik, no? Ganon. So, let's see what is additional messages about naman sa career. So, there's a temperance for something kalmado. Kailangan pagdating sa career mo, maging kalmado ka. This is the perfect timing for you with the Knight of Wands for slow and steady, no? Kalmado ka, pero hinay-hinay. Ganon. Kumbaga, hindi ka na yung, ano, kalmado ka pero parang minamadali mo. Pero ito, kumbaga, kalmado ka pero dahan-dahan lang. Ganon. Additional messages about sa Love life. So there's the Seven of Wands or protection, no? You are being protected, no? Dahil may protection ka ha pagdating sa love life, my God. Maaring kumbaga, mayroong nga nangyaring gayuma before. And of course, there's a information na maaring nagamot kayo, napagaling na kayo, na protection, na protektado ka na. There's a Page of Wands with the good news. Ito na yung magagandang nangyayari sa buhay mo ngayon with Queen of Cups, healing, no? Kumbaga, hinilom, no? Ginamot yung sugat ng nakaraan para sa'yo. So, let's see additional messages about sa health. Sa health mo naman, there's a Death card. So, there's an ending and a new beginning. Matatapos na yung sakit mo. Matatapos na yung kung ano man yung nararamdaman mo. No? And there is the Queen of Pentacles. Basta maging practical ka, iwasan mo at ingatan mo ang iyong sarili. No? And of course, there's a Five of Wands, so there's a complication. No, some of you guys, no, meron dito nagkaroon ng komplikasyon na humantong sa hindi magandang eksena hanggang sa masyegi na. <laughs> So, yun yung kailangan maging aware kayo, guys, ha? Protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito dahil sa huli, ikaw din ang magiging talo. So, let's see. What is the synchronicities? For synchronicities, let's see. So, there's the Empress card, a rebirth, no? Magkakaroon ka ng bagong simula at bagong eksena mo. And there's something on synchronicities, no? Maraming signs, maraming mga babala, maraming mga paalala, maraming mga, it's either may mga messages sa'yo ng ating angel spirit na it's either you're on the right track or you are on the right path or either na may paalala na you need to pay attention. May mga ganon. And of course, there's something held, no? Kumbaga, panghawakan mo or hawakan mo yung mga bagay na kung ano man ang meron ka. Pahalagahan mo yan, diba? The more na hawak mo pa, galingan mo, diba? Kung paano mo papalawakin, papalakihin, at papagyabungin kung ano man yung mga bagay na hawak-hawak mo sa ngayon. For <coughs> magical fairy <coughs> messages represent, my God, get some exercise. So, kailangan mo na exercise dito, guys, ha? And easy does it, no? Kumbaga, may mga bagay dito na kailangan mo hinto. Yung mga bagay na pinipilit mo kunin o pinipilit mong ilaban, no? The more na parang greedy ka or the more na parang gustong-gusto mo isang bagay na hindi ibibigay sa'yo. The more na parang binibitaw mo ang control mo sa isang bagay, ipagkakaloob yon. And of course, there's a vegetarian, no? Kailangan mo na fruit and vegetable dito. No, masyado ka siguro more on meat, more on kung ano man yung mga karne. And there's something whom do you need forgive, no? Ano yung mga bagay na kailangan mo nang bitawan from the past? Oh my God. Anger, ego, pride. So let's see what is a yin and yang oracle card.
For Yin and Yang Oracle card represent a dreams, messages. No, siguro yung synchronicity sa tinatawag dito, there's something, a message for you. No, may mga panaginip kang naaangkop sa mga pangyayari sa'yo ngayon. Maaring nananaginip ka ng ganito, tas mangyayari, may mga paalala or babala. No, and there's an alchemy by ancestor, guys. No, may mga mahal mo sa buhay o yumao mong mahal sa buhay ang mga gumagabay sa'yo or tumutulong sa'yo. And there's a karma, balance, and justice. I told you so. Karma is waving is here. At ang hustisya ay papabor na sa'yo. So let's see. What is the messages advice sa'yo? What is the Romance Angels represent what? Sige, alamin natin at tuklasin natin to anong pinaka-eksena sa'yo pagdating sa relasyon. Eksena, Romance Angels. So, there's a children's, guys, no? Kumbaga, it's either may mga anak ka na at nakaka-apekto daw ang iyong romantic life for dating sa relationship. Or maaaring naghiwalay kayo ng person mo at may anak kayo, maaaring naapektuhan yan ang iyong mga anak. And there's a very soon, no? Napakalapit at maaaring mangyari na, no? Maaaring magtagpo na kayo ng iyong person or maaaring magkabalikan na kayo. And there's a finances and career, no? May kinalaman kasi ang finances and career mo dito pagdating sa love life. Oh my God, connected sila ha, guys. Naapektuhan din ang iyong finances and career that because of your love life. Diba? So let's see what is Archangel Michael messages. Archangel Michael messages. This situation is already resolved. No, some of you guys ha, yung mga ano na to, solusyon na nagkaroon na ng balikan, nagkaroon na ng kumbaga pagbabago na nagaganap sa buhay, na maaaring nangyari na yung ibang part dito, guys. And there's a use your imagination, you see the answer, no? Kumbaga may mga bagay dito na makikita mo ng kasagutan sa mga katanungan mo. And there's a right about your thought and feeling. Tama yung nararamdaman mo, tama yung hinala mo. And there's a new beginning and fresh start. Magkakaroon ka ng panibagong simula at bagong bukas. No? So let's see what is additional messages for the energy. For the energy, represent what? Man holding a coin. So some of you, if you were a man, ikaw yung may hawak ng finances. If you were a woman, baka yung person may hawak ng finances, ha? And there is a something ang patience. So kailangan mo habaan ng pasensya mo. There's a takes time. No, kung nandun ka pa sa part na naggagamutan ka pa lang, no, ginagamot mo yung person mo or either, kumbaga may ginagawa kang eksena, so there's a times to heal, no? Kumbaga, oras at panahon talaga ang mag-aadya, no? And there's an appreciation. Marunong ka dapat mag-appreciate ng mga bagay-bagay. 'Di ba? Pahalagahan kung ano man yung mga meron ka sa ngayon. What is the Moonology?
Moonology represent a work through your fears, no? Labanan mo ang takot at pangamba mo. And there's a step out of your comfort zone, no? Kailangan mo nang kumawala sa mga bagay na kinakatakutan mo. And a win-win outcome forecast at ipapanalo mo tong laban na to, no? Ang ganda ng reading mo. Ang more on ano to, more on hustisya ay papabor sa'yo, no? So let's see what is the angel's answer. Ask your angels, no? Kailangan mo humingi ng tulong sa iyong mga gabay. No? And there's a within the next few months, sa mga susunod na buwan, magkakaroon ng mga pagbabago and a year from now. So basta ngayong taon na to, this is the moment na mangyayari na ang dapat mangyari. At magaganap na ang dapat maganap. So let's see what is additional messages. Basta yung sinasabi ko na slowly but surely, ha? Huwag masyadong magmadali, no? Huwag masyadong, kumbaga, agad-agarin, no? Hayaan mo siya mag-unfold it naturally. There's a change, no? Mababago na lahat ng mga bagay-bagay for you. And there's an emotions, no? Kumbaga, parang tubig yan. The more na, kumbaga, nandun ka sa tensyon, no? Kumbaga, kapag binlock mo yung situation na yon, hindi yun dadaloy. So, kailangan mong pakawalan para dumaloy siya ng mas maganda. And at sinasabi dito, there's a something awareness and opportunities. Dito papasok ang mga bagong mga oportunidad at pinag-iingat at paalala sa iyo ng mga gabay, no? So let's see what is the chakra messages. Insecurity, no? Maraming mga taong naiinggit sa iyo or may mga bagay na kinaiinggitan ka. And there's a something in perseverance, no? Kailangan mo magtiyaga sa kung ano man ang meron ka dahil may mga bagay na kung ano man ang meron ka ngayon, maliit man yan, darating yung araw na yayabong at lalaki yan. And there's a vanity. Iwasan mo ang bisyo, yung mga bagay na walang katuturan, no? Yung mga walang kabuluhan, iwasan mo. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. So there's a crystal. Makakatulong daw ang crystal, no? Ang gemstones for you. Ang crystal stones for you for healing energy, no? And there's a children's, no? Kumbaga sinasabi dito, talagang there's an affected by children, guys, no? Kumbaga may there's an involvement by children's. Kaya mag-ingat, magkakaroon ng healing din dito pagdating sa mga anak mo. No, ano kasi sinasabi na crystal dito, guys, na kailangan nyo raw ng mga crystal stone or gemstone na makakatulong sa'yo for healing energy like amethyst, citrine, like a tiger eye, an evil eye, no? Kumbaga protection na rin. And attract, mga pang-attract ng mga good energy. Let's see what is the energy. And there's a service, no? If you are a public servant, no? This is the moment na maaaring kumbaga marami ka pa natutulungan tao. Or may mga taong tutulong sa'yo. Or either there's a blame, no? Kumbaga may mga bagay na wala kang ibang sisisihin kundi yung sarili mo sa mga bagay o kapakanan mo. Kasi ikaw yung gumawa ng desisyon, ikaw yung gumawa ng action. Kaya, kumbaga, lahat ng mga bagay ay responsibilities mo. So, let's see what is the end, Angel Spirit Guides.
So there's the surrender to the sweetness, no? Kumbaga, mahalin mo yung buhay na binigay sa'yo. Na kung ano mo yung mga bagay na nakalaan sa'yo, ay talagang talagang mangyayari yan. Kailangan mo lang talaga magdasal, magpasalamat, humingi ng tawad, bitawan ng mga negatibo, and there is something, a big picture thinking. So, sinasabi dito, palawakin ang iyong kaisipan, no? This is a visionary. So, ibig sabihin, magkaroon ka ng mga bagong ideas, no? Pasukin mo sa isipan mo yung mga positibong bagay. So, let's see what is Archangel Raphael messages. For Archangel Raphael messages. So, there is a meditation. So, see, I told you, kailangan mo mag-meditate, magdasal, magpondo, magdebosyon. Makakatulong sa iyo to to attract a good energy at the same time, para maisakatuparan at mailayo ka sa anumang tukso at kapahamakan. For Jesus Loving Quote said, For Jesus Loving Quote said, "Judge not that you be not judged." No, kung kaya mong husgahan, wag mong husgahan yung mga bagay na nangyayari sa'yo. Bagkus magtiwala ka at magpasalamat ka. And there's a, my Father give you the true bread from the heaven. Hindi naman yan ibibigay sa'yo ng ating Panginoon kung hindi yan makakabuti at makakapagbigay sa'yo ng growth and expansion. Kaya yan pinaparanas sa'yo para palawakin ang iyong kaisipan, palawakin ang iyong karanasan, at palawakin ang iyong nararamdaman. Dahil dyan huhubugin ka bilang isang matibay at malakas na tao. At may mga bagay na pangyayari sa buhay mo, ang lahat ng mga sakripisyo pinagdaanan mo ay may kaakibat na magandang kalalabasan niya. Kaya magtiwala at maniwala. So guys, let's see what is an angel's number. 05054, unexpected shift. Ayun yung kailangan mong pakakatandaan. No, huwag kang mag-expect ng mga bagay-bagay. Hayaan mo siyang dumating ng kusa. Kasi nagkakaroon ng unexpected moment or something divine intervention. Paalala sa'yo na huwag kang kumbaga mag-expect ng mga bagay-bagay kasi masasaktan ka lang. At sinasabi dito ay, hi, this number serves a gentle nudge to pursue whatever interests you most. It is possible that something could rock your boat, but you end up exactly where you belong, which could be in somebody's arms, your dreams, job, or abroad, etc. So see, you have a gut feeling. May mga bagay dito malakas ang mga pagbabago na magaganap sa buhay mo. Kumbaga, there's a lot of surprises, challenges, and of course, the sudden changes. Kumbaga, kailangan mo lang talaga magtiwala na may mga paalala sa iyo ang ating divine na may mga bagay kang kailangan iwasan, baguhin, alisin, waksiin, no, para magtuloy-tuloy ang daloy ng magandang kapalaran sa iyo. So let's see what is the messages of life.
There's an overcoming, no? Tanggapin, pagtanggap. Today, it is a great school of life. I practice self-discovery by acknowledging that my fears, anger, and ego separates me from my divinity. I allow the light to grow inside me. The light gives me the power to reign over my kingdom. Today, I overcome all that separates me from the light that is my truest potential, my truest self. So guys, sinasabi dito sa madaling salita, no more drama. Hindi mo kailangan magdrama, hindi mo kailangan mag-emote, hindi mo kailangan mag-inerte, mag-cause, magpasalamat ka sa mga bagay na ipinagkakaloob sa iyo ngayon, no? Kumbaga, kung ano yung nangyayari sa buhay mo is ay isang malaking, kumbaga, alamat na para matutunan mo ang makakahalagahan ng mga bagay-bagay, no? Ipinapakita lang sa'yo na kung ano man yung hawak-hawak mo ngayon, kung marunong ka magpahalaga, makikita mo pa yan sa takdang panahon at habang buhay na panahon. So guys, this is a monthly gabay for the month of June 2024 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!